Mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli nagbabalik ang inyong lingkod. Ang nakikita niyo po ay mga mutya. Mutya. Ito po ang tinatawag na tagusan. Ayan po. Ito po ang tumagos. Ito po ang tinagusan na bato. Bato sa bato, tumagos po siya. Kita niyo pa po yung kanyang tagas. Yung pinakatagas ng pinagtusukan. Ayan po, halos lumampas po siya. Ito ay mainam sa mga lusutan. Ayan po. O kaya naman po, kung kayo magagamot, mainam pong pangdepensa ito sa katawan para hindi po kayo tablan o tamaan ng mga gawa ng tao. Magaling po ito ingatan sa katawan. Sa bala po, subok na subok na po ito sa bala. Ayan po. Ito po ang tinatawag na umong tagusan. Ito naman po ang tinatawag na kabibe na solid. Nakukuha po ito sa malalaking bato umo. Bato umong itim. Pag biniyak nyo po ang batong umo, batong umong itim, ito po ang nakukuha nyo. Dito lang po yan sa Mindoro. Ito po ay mainam pangabal. Solid po siya na bato. Ayan po. Mainam din pampaswerte. Ito naman po ang aking solid na bato umo na maliit. Ayan po, dalawang piraso. Mainam pambabad sa inumin. Protection sa araw-araw. Ito naman po ang mutya ng kawayan. Sa loob po ng kawayan po yan nakuha. Ayan po. <clears throat> Ito po ay mainam na tagibulag kasi po nasa loob siya ng kawayan. Nilulumlum lang po ito. Mainam pong dalhin sa katawan. Ito naman po ang aking nakita sa ibabaw ng punso. Ayan po. Ayan po ang gabay niya. Ayan po. May paikot din po siyang guhit. Ayan po.
Mainam na pampaswerte. Ayan po ang gabay niya. Ayan, kung nakikita niyo po. Ayan po ang aking mga mutyang pansarili. Marami pa po akong mga mutya. Nandito, nandito po. Sa sunod na vlog ko po ay papakita. Shoutout po sa mga bago kong <clears throat> subscriber. Paki-share na lang, paki-share na lang po ang ating video at paki-like. Sa mga nahihilig sa mga mutya, pasensya na po at di ko po ito pinalilimusan. Ito naman po ay binabahagi ko lang ang mga pansarili kong gamit. Kung ano po ang bisa at saan gamit ang mga mutya. Okay po, marami pong salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe at mga hindi pa po nakakapanood ng mga video ko, disclaimer lang po, ito po ay para lamang sa mga naniniwala. God bless po sa ating lahat. Salamat po.